B H, ayun na.
Oo, sa N A I A Terminal three nga mga kabatang helmet. Pero ito yung mga highlights.
Lagi na.
Ayaw lagi kay mo.
Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kay na sila.
Ayaw na na abusado lagi bala.
Dili magudi dapat atong agianan. Lahi atong agianan, wala na yung mga kita.
Ayaw lagi kay naay warrant.
Wala lagi waran.
Na naa lagi.
Bong, Bong, says Bing Bong.
Ayaw na pagkidari kay.
Ayan o. Diyan ka na pa. Diyan. Oh, magsakay tayo lahat dyan.
Ayaw ko magsama kayo, di tayo makarga dyan.
Ah, magsakay tayo.
Lakaw na, ayaw, ay, ikaw na ng bata, ayaw.
Ha? Ingon si Betty, oh. Nak, ano na kayo doon? Oo.
Tanawara, ang bata no. A warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti.
We're just going through the process.
Kaya nga, a warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti.
We're just going through the process.
Kaya nga,
Wala naman daw immigration.
Gutom na raw. two five zero, di ba? Andyan sila. Pa ah. Kanina pa, gutom na gutom. Tawag ng tawag. Pagkain naman to eh. Paano lang, pabigay lang. Pa pakiabot lang, pakiabot ko lang ha.
Kahit pagkain bawal.
Pati pagkain, bawal?
Ito, ito lang.
Ano yan?
Pababa, sir.
Pusa nga pinapakain eh.
Paki ano, pa paabot lang.
Sir, sino nag-request ng food, sir?
Tao, hindi pakainin.
Sino nag-request ng food? Si Tatay Digong.
Sino
Si Kitty, si Kitty.
Ah, si Kitty.
Kanina pa tawag. Ito, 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 ito.
Bali, sino po yung mga nasa loob? Sen?
Hello, ito, ito, ito.
Sir, sino Sir, maliban kay Kitty, sino pa pong kasama nito?
Si Kitty, Kitty, Kitty.
Tama ba yan? Hindi niyo ipapakita ang pagkain?
Hello, Kitty.
Tao yan. Sir, kahit na hayop pinapakain eh.
Hello.
Sir, kayo po, bawal daw kayong pumasok?
Hindi kami pinapapasok. Sen, bakit bawal daw kayo? Hindi ko alam eh.
Sir, sino-sino sino yung kasama ni, ano, ni dating Pangulo?
Anak niya. O, asawa niya, nanay ni Kitty. Hello, Kitty. Nandito na yung pizza. Nandito na yung pizza. Ah, nandito, nandito sa gate ha. Ano, anong gate to, boss? Gate five. Gate five, Kitty. Gate five. Ha? Ah, puntahan mo ako sa gate five. Nandito yung pagkain. Punta, punta ka dito? Gate five, Kitty. Ikaw na lang kumuha, Kitty, para mabigay.
Kami ang nagpapasahod sa inyo.
Kitty. Oo.
Ayan na nga po ang pag-aresto. Video ka pa kay Tatay Diggs nila. Sabi nga, wala naman daw warrant of arrest. Video ka pa.
Oo, wala daw, eh.
And yung mga nag-post sa X about dyan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, ang magagawa lang natin is abangan ng mga susunod na kabanata. Ay bagong simula talaga para sa mga biktima at nabiktima ng E J K.
Mm.
Kasi talaga masiserve na ang justice. Oh, diba?
Kaya nga.
Pero sabi nga nila, ito turn over dapat daw yan ng I C C Interpol sa Netherlands.
Oo.
Oh, kasi diba nga yung I C C? Mm.
Mm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, abangan natin ang mga susunod na ganap. Pero sana talaga, no, mabigyan talaga ng hustisya yung mga biktima at nabiktima ng E J K. Yun naman talaga ang ano eh, punot dulo talaga eh. Yung mabigyan ng hustisya lahat ng mga nabiktima at biktima.
Mm. Asan na si Sara?
Ay, teka lang, oo nga, asa si Madam Sara? Kasi nakita ko sa video, si Honey. Diba?
Oo.
Video par, yung asawa ni Tatay Diggs nila.
Hmm.
Pero hindi ko talaga nakita si Madam Sara Duterte. Baka nauna nang bumalik kasi nga, di ba yung araw ng Davao? Kailan nga ba yung araw ng Davao?
Ah.
Pero ayan nga, nakapukaw pa sa akin. Bakit may dalang papizza si ano? Si, si Mister Bong Go.
Sino? Ba't may pizza?
May dalang pizza eh. Comment down below kung ano yung reaction nyo about dyan. Talagang, ang bilis ng mga pangyayari ah.
Kaya nga.
Biruin nyo, N A I A Terminal three. Kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng video kapag super mabilis lang to dahil ang bilis din talaga ng mga pangyayari. Pero sabi nga, matagal lang daw talaga yung warrant of arrest ng I C C.
Hmm, matagal na, eh.
Matag- overdue na nga daw, sabi nga nila.
Mm.
Pero, diba?
Ayan na.
Tingnan natin kung anong mga susunod na kabanata.